Hello guys, welcome to my vlog again. Good day and kumusta po kayo mga kaparets ko? Ngayon mga kaparets ay mag-vlog po tayo, magmumukbang po tayo ng sili mga kaparets. So ngayon nyo matutunghayan mga kaparets kung paano ko kainin ang sili mga kaparets. Dahil doon sa mga post ko mga kaparets, may pumalag mga kaparets. Sabi nila hindi ko raw kaya. Mayroon rin nagsabi, go go go. So ngayon mga kaparets, kakain po tayo ng sili mga kaparets. Susubukan natin mga kaparets. Malay nyo mga kaparets, dito na tayo makilala mga kaparets sa pagkain ng sili mga kaparets. Kaya pag kumakain na ako mamaya mga kaparets ng sili at napanood nyo ang aking video mga kaparets, kung pwede lang mga kaparets, pakishare naman po mga kaparets. Sila Boy Tapang nga dyan nakilala sa pagkain-kain lang ng sili mga kaparets. Kaya sana naman mga kaparets, pag napanood nyo ang video na ito mga kaparets ay pakishare naman po mga kaparets. Papalo na rin, pa-like and comment na rin dyan mga kaparets, para makita naman ng mga ibang viewers mga kaparets. So ngayon na mga kaparets, let's go!
Magandang araw sa inyong mga kaparets. Ang video inyong mapapanood mga kaparets ay rated PG. Patnubay ng magulang ang kailangan nito mga kaparets. At wag na wag pong gagayahin ng mga bata. Tanging professional lamang po ang nakagagawa nito mga kaparets. Kitang-kita nyo naman si kaparets pumipitas ng sili. Diyos ko po, sabay subo mga kaparets. Napako po, napakaanghang yan mga kaparets oh. Tignan nyo naman si kaparets natin oh. Sabay pumipili na naman mga kaparets ng hinog mga kaparets. Tanging hinog lamang po ang pinipili niya mga kaparets. Dahil yan daw po ang pinakamaanghang po mga kaparets. Tignan nyo mga kaparets, nakadalawa na daw siyang sili mga kaparets. Pero hindi pa rin siya natitinag mga kaparets. Ano kaya ang nararamdaman na nito si kaparets natin mga kaparets? Mukhang hindi siya nagiinit at mukha naman hindi rin naman naaanghangan mga kaparets. Pero nakita nyo naman talagang totoong sili yan mga kaparets. Nasa puno pa siya mga kaparets. Bumubuka-buka pa yung bibig at pinapakita sa atin mga kaparets ang kanyang bibig. Talagang sarap na sarap siya mga kaparets. Ayaw niyang kainin yung hilaw na sili at hindi raw tumanghang mga kaparets. Ang kinakain niya ay talagang yung pulang-pulang sili mga kaparets. Oh, kita nyo naman, nakalima daw na siyang sili mga kaparets. Tignan nyo naman mga kaparets. Ginagawa niya lang parang mansanas yan mga kaparets. Tignan nyo may mga daon-daon pa. O para siyang kambing ng mga ngumunguya-nguya dyan mga kaparets. Tignan nyo kung paano niya ngatain mga kaparets.
Talagang si Kaparits lamang po ang nakita kong kumakain ng sili. Talagang walang ka-scam-scam yan mga kaparits. Wala rin ka-edit-edit yan mga kaparits. Kita nyo naman mga kaparits kung paano niya ngatain mga kaparits. Parang mansanas lang mga kaparits. Pinapakita niya pa ang kanyang bibig mga kaparits. Talagang nginunguya-nguya niya mga kaparits. Ewan ko ba dito mga kaparits kung naaanghangan siya mga kaparits. Nakaadim na siya mga kaparits. Napakatapang naman nitong kaparits natin ito. Kaya pag nakita nyo mga kaparits na dumaan sa wall ninyo tong video ni kaparits, sana naman po mga kaparits, pakishare naman po. Paki-like na rin po ang video niya. At papalo na rin po siya mga kaparits. Dahil talagang buwis buhay na to mga kaparits. Naghahanap pa talaga siya ng hinog mga kaparits. Kita nyo naman, kasama na dahon mga kaparits sa pagngangata niya mga kaparits. Ayaw niyang kainin yung hilaw mga kaparits. Itinapon niya mga kaparits. Talagang ang masasaksihan ninyo mga kaparits, talagang wala talaga akong masabi dito. <clears throat> Excuse me po.
Gago!
Totoong totoong sili yan mga kaparits. Walang halong biro yan mga kaparits. Kaya pag nakita ninyo mga bata kayo, wag na wag nyo pong gagayahin yan mga bata. Dahil professional na professional yan si kaparits sa pagkain ng sili. Talong-talo niya talaga si Boy Tapang yan mga kaparits. Oh, walang tubig-tubig, partida pa yan mga kaparits. Talagang naghahanap pa talaga siya ng mga hinog na sili mga kaparits. At nauubos niya na nga po mga kaparits ang hinog na sili dyan mga kaparits. Kitang-kita naman kung paano niya ngatain mga kaparits. Hindi ko lang alam kung mga kaparits kung naanghangan na siya mga kaparits. Pero wala na pong hinog kaya ayaw niya na mga kaparits. Pinapakita niya na mga kaparits ang kanyang bibig mga kaparits para maniwala kayo mga kaparits na lulunukin niya mga kaparits. O yan mga kaparits, lulunukin niya na daw po mga kaparits ang ginata niyang sili. Yan, tingnan nyo mga kaparits, nilunok-lunok na mga kaparits. Wala na talaga mga kaparits, malinis na ang kanyang bibig mga kaparits. Grabe talaga to si kaparits natin. So kung sino man po ang nakapanood ng video niya mga kaparits, pwedeng pa-share naman dyan mga kaparits. Pa-like and comment na rin.
So yon mga kaparits, napanood nyo po kung paano ko ngatain yung sili mga kaparits. Sariwang sariwa, nasa puno pa. Pipitasin, isusubo mga kaparits. So ganon po ako kumain ng sili mga kaparits. Walang ka-scam-scam, walang ka-edit-edit mga kaparits.
Real na totoong sili po yan mga kaparets. Nasa puno pa mga kaparets. So mga kaparets, kung napanood mo ang video ko mga kaparets, kung hindi ka pa nakapalo sa aking page, papalo na rin po mga kaparets, at pa-comment, pa-like na rin po mga kaparets, at syempre huwag kalimutan i-share para makita naman ng mga ibang viewers mga kaparets. So hanggang dito na lang ang aking vlog mga kaparets. Lagi kong sinasabi sa inyo, ingat kayo palagi. God bless. More blessing to comes and peace out.